Dahil Sabado ngayon, dahil naghahalo pa yung labor ko, tayo muna iakyat muna sa site, sa building site natin. Tayo gagala muna. Titingin tayo ng mga ginagawa nila. Magsusurvey tayo. Titingnan natin yung mga taon natin na gumagawa sa site. Sa building mga gar. Building pa lang ito mga gar. Kaya pala ako gar, naglalakad. Tingin tayo sa site gar. Kaya nga yung mga ano natin. Mga palagar yung hagdanan. Patay tayo dyan! Ano yan? Para saan yan?
Alin?
Kasi sino yan?
Siyempre, magkapak.
Kakapak saan?
Styles.
Gago, sadya yan!
Ano siya sadya?
Oo, sadya yan. Sadyang tinapingan yan.
Ba't ka video?
Kaya ganyan kakapal. Kasi nagsisurvey tayo ng mga natin ngayon eh. Ayan po siya.
<laughs> Sadya, tignan mo, oh.
Ayo. Ah, kapak.
Tunog. Baka pagdating ng tiles yan.
Ito pala mga gar, yung tatas natin sa susunod na linggo.
Ano, hindi na ano to?
Ayan, ayan mga gar.
Wala kapag magkapak to. Tutunog to sa tiles.
Ganda na gar, no? Ayan gar sa loob.
Kapak mo yun, oh. Tutunog yan, oh.
Oh, tatanggal talaga yan. Wala nga di tanggalin yan.
Sabi mo hindi.
<laughs> Ay pala gar. Mga ano namin. Oh, di ba?
Mga kuya ko, boys, tignan mo ito tiles.
Nasaan yung mga kuya-kuya natin dyan? Ito pala gar. Serve mo natin ito mga gar. Ito. Dadaling ko kayo sa lahat ng mga natin ito mga gar. Naghahalo pa naman yung labor ko eh. Ay mga gar. Bahay ni Ish, ni AC Tugit. Ayan po mga gar. Oo. Yung mga ganyan mga gar. Ganyan iyagayahin nyo gar. Habang nagtitiktik, may electric fan. O, di ba? O. Amo na ina gar na ano, nagayahin natin.
Yan yung mga teknik.
Mga teknik. Ito na pala gar. Sa fifth floor na ako mga gar. Dahil tayo ay ito na pala sila gar. Oh. Ayun oh. Ayun na mga ano gar. Dahil Sabado ngayon, magsusurvey tayo ng mga ginagawa ng mga ngungayakoy.
Nangunguya ako'y. Kuya ako'y tayo, Gar. Kay Sabado, bawal na pagod.
<laughs> Kasi <laughs> Ito pala, Gar. Ito pala yung building namin, Gar. Akala nyo, Gar, nasa loob lang kami ng bahay. Loob po kami, Gar, ng building. Lalo na ito isa, Gar, oh. Hindi mo naman, oh, pinagagawa, oh. Dahil ito yung itsura, oh. Relaxing cool.
Kuya Kuya Gar, kay Sabado.
O, di ba? Ah, kita po mga Gar yung ano dyan. Yung ano natin, ito pa yung taas natin. Ayan po yung mga dahil tingnan po natin yan, mga yan. Ito pala po si Kuya Errol. Anak po ni ano ni hindi ko alam. Pare ko po ito eh.
Or, 15 na lang tayo yung step natin dito para hindi masyado mataas.
Saan?
15.
15.
Oo, yung last. Sabi ni Sir B.
Hindi ba tayo tataas pa tayo dito sa may ano?
Mataas tayo dito.
Ah.
Tayo tubig, di pa pasok dito.
Oh, naka-step, naka-step. Basta mababa to ah.
Mababa to nga.
Mababa to. Basta mataas dyan kasi ang clipping yan, takbo mo rin eh. Ano yung clipping sa dulo?
Ay, ito na yun, oh.
Oo, oh, pwede rin. Ayan na gar, oh. Ay, simula na gar, oh. Ay, kumpare kong AC. Ay, apa oh. Ayan, malupit yung mga gar. Ayan. Ito na gar, pinakantuktok. Pinakantuktok para sa taas. Ayan. Yung ginawa namin mga gar. Yung building na pinaghirapan natin mga gar. W.
Kailangan ko ng metro.
Pindutin mo.